Hello everyone! Welcome to our channel, Bawat Buhay May Kwento. Nakakakilig na naman itong aking ihahatid sa inyo na tiyak magugustuhan ninyo. Miss, do you need some help? Ito ang boses na narinig ni Asher mula sa kanyang likuran. Paglingon niya ay parang nakakita siya ng anghel dahil sa kagwapuhan ng lalaking nasa kanyang harapan. Napabulong tuloy ito sa kanyang sarili. Oh my gosh! Ito na ba ang padala mo sa akin, Lord? Naalimpungatan ang dalaga noong may tumapik sa kanyang balikat. May maitulong ba ako sa iyo? Tanong ng napakagwapong lalaki. Ah, kasi nakalimutan ko ang aking susi dyan sa loob ng apartment ko. Hindi ko alam kung paano makapasok dyan sa loob. Wika ni Asher. Halika, sasamahan kita doon sa admin office. I'm sure matutulungan ka nila para mabuksan ang pintuan na to. Gumagabi na. Mahirap naman kung dito ka pa maabutan ng dilim sa labas, di ba? Dahil sa sinabing iyon ng estranghero ay hindi mawari ng dalaga kung bakit siya kinikilig dito. Noong gabing iyon ay hindi ito nakatulog sa kakaisip doon sa lalaking tumulong sa kanya. Matagal niya na kasing pinagdarasal na sana makatagpo na siya ng lalaking tunay na magmamahal sa kanya. Yung hindi siya pagbubuhatan ng kamay katulad noong ginagawa ng kanyang huling kasintahan. Speaking of huling kasintahan, nasaan na kaya ang mokong iyon? Bakit bigla na lamang naglaho? Ano kaya ang nangyari doon? Tanong niya sa kanyang sarili. Kinabukasan, habang nag-aantay ang dalaga ng may sasakyan, ay bigla namang may tumigil na kotse sa kanyang harapan. Nang buksan ito ng pintuan, laking gulat ng dalaga dahil ang gwapong lalaki ang bumungad sa kanya. Halika na, sumabay ka na sa akin, alok nito. Saan naman ako sasabay sa'yo? Tanong ng dalaga. Hindi ba papunta ka ng school? Halika na, sumabay ka na. Kumunot ang noo ng dalaga. Paano mo naman nalaman na pupunta ako ng school? Tanong nito. Basta, sumakay ka na. Doon din naman ang punta ko eh. Walang nagawa ang dalaga kundi pumasok na lamang sa kotse noong pinagbuksan siya ng gwapong lalaki. Walang nagsalita sa kanila habang nasa loob ng sasakyan. Nagugulumihanan naman ang dalaga kung bakit alam ng lalaking ito kung saan siya pupunta. Marami tuloy katanungan ang pumasok sa kanyang isipan.
Teacher kaya ang lalaking ito? O estudyante rin na katulad ko? Wala rin naman siyang lakas ng loob na tanungin ito. Pagdating nila ng eskwelahan ay pinagbuksan pa siya ng pintuan ng lalaki. Siya nga pala, ako si Ray. Ray Kinatakan. Pagpapakilala nito sa kanyang sarili. Thank you, Ray. Tanging nasabi ng dalaga. Mula noon ay hatid sundo na siya ni Ray from apartment to school. Parang magkaibigan sila na parang hindi rin naman. Ganon kung i-describe ng dalaga ang relasyon nilang dalawa dahil ang alam lamang niya dito ay ang pangalan ng binata, maliban doon ay wala na. Nahihiya rin naman siyang magtanong para sa kanya, mas okay na rin yon, mabait naman at magaang kasama ang binata. Ang tanong niya nga sa kanyang sarili, bakit gano'n na lamang ang tiwala niya dito? Isang gabi, habang nasa bahay ng dalaga si Ray, masaya silang naglalaro ng baraha nang biglang lumuhod ang binata at nagpropose sa kanya. Huy halaka, ano ba yung ginagawa mo? Ano yung sinasabi mo? Naguguluhang tanong ng dalaga. Will you marry me? Ulit ni Ray habang nakaluhod pa rin ito at nakangiting nakatitig sa kanya. Nasisiraan ka na ba? Nagpo-propose ka sa akin gayong dalawang linggo pa lamang tayo magkakilala? Ni hindi ko nga alam kung saan ka nanggaling at kung sino ka talaga. Lumabas ka dito sa pamamahay ko. Alis! Sigaw nito kay Ray. Umalis ng malungkot ang binata na walang kaimik-imik. Pagkasara ni Asher ng pintuan ay napaiyak at napatawa ito sa kanyang sarili. Propose ka agad? Hindi ba pwedeng magkaibigan at magkakilanlan muna? Sira ulo pala siya eh. Panggagalaiti ng dalaga. Ilang araw nang hindi nagparamdam si Ray kay Asher. Isang gabi, nagtaka ang dalaga kung bakit bukas ang ilaw ng kanyang apartment at parang may mga tao dito. Pagkapasok niya ng pintuan, laking gulat niya nang makita niya ang kanyang mga magulang. Niyakap niya kaagad ang mga ito. Nay, Tay, ano po ba ang ginagawa ninyo dito? Anak, may nagdala sa amin dito. Sabay tingin sa bandang kanan. Paglingon ng dalaga ay nakita niya kaagad ang nakangising lalaki na nagpropose sa kanya kailan lang.
Andito ulit ako kasama ang mga magulang mo at mga magulang ko para mamanhikan sa'yo. Lahad ni Ray. Nagulantang si Asher sa winika ng binata. Tika tika, naguguluhang tanong nito. At nahingi ko na rin ang iyong mga kamay sa mga magulang mo. Dagdag ni Ray. Napahagulgol ng iyak ang dalaga dahil hindi siya makapaniwala na ang matagal niya nang pinapangarap ay mukhang magkatotoo na. Nangyari na nga sa kanya. Kailan lang ay gabi-gabi niyang iniiyakan ang binata dahil kahit maiksing panahon lamang sila nagkakilala at sundo hatid siya nito sa school, sobrang napamahal na talaga ito sa kanya. Ang akala ko tuloy, tuluyan ka nang nawala. Akala ko nagalit ka sa akin noong palayasin kita after mong mag-propose, wika nito. Matamis lamang na titig ang ibinigay ng binata sabay sabing, kaya ako nawala dahil hinanap ko ang iyong mga magulang para hingin ang iyong mga kamay at para ipaalam na rin sa aking mga parents na mag-aasawa na ako. Nakangiting wika nito. Lalong naiyak ang dalaga sa narinig. Hindi niya akalaing seryoso at hindi naman pala nasisiraan ng bait ang binata noong mag-propose ito sa kanya. Noong gabi ding iyon ay may inamin ang binata sa dalaga. Sweetheart, natatandaan mo ba ang sinabi mo sa akin noong gabing nag-propose ako sa'yo? Alin doon? Hindi ba sinabi mong hindi kita kilala? Oo nga, dahil dalawang linggo pa lamang tayo nagkakilala, tapos magpo-propose ka kaagad. May himig na pagtatampo na sagot ng dalaga. Maaaring hindi mo ako kilala, pero matagal na kitang kilala. Sa sobrang popular mo nga sa school natin, sa dami ng nakapaligid sa'yo, hindi mo man lamang napansin ang kagandahang lalaki kong ito. <laughs> Natatawang wika ng binata. Noon pa man ay mahal na mahal na talaga kita. Nag-aantay lang talaga ako ng tamang panahon para makalapit at magpakilala sa'yo. Noong lumipat ka sa apartment na to, ay lumipat din ako dito. Sa katunayan nga, nasa pangatlong pintuan lang ako eh. Dagdag na kumpisal ni Ray. Lalong nagulat ang dalaga. Nasa pangatlong pintuan lang ito. Bakit hindi niya man lamang namalayan? Tanong nito sa kanyang isipan.
So, stalker pala ang drama mo? Tanong ng dalaga. Well, stalker na kung stalker. Pero ginawa ko lang ang ginagawa ko para maprotektahan ka. Hindi ka ba nagtataka kung bakit biglang naglaho ang boyfriend mong nanakit sa'yo noon? Tanong nito. Nanglaki ang mga mata ni Asher. Bakit? May kinalaman ka ba sa pagkawala ng mokong na yon? Tanong nito. Oo naman, sagot ng binata sabay tawa. Sabi ko sa kanya, layuan ka niya kung hindi ka niya kayang mahalin katulad ng pagmamahal ko sa iyo. Dahil hindi ko talaga alam kung ano ang magagawa ko sa lalaking iyon kung sakaling makita ko ulit na pagbubuhatan ka niya ng kanyang mga kamay. Namumulang sabi ng binata. Napabuntong hininga na lamang ang dalaga dahil nasagot na rin sa wakas ang matagal niya ng katanungan kung bakit biglang naglaho ang lalaking iyon na hindi man lamang nagpaalam. Sa ngayon ay happily married na si Asher at Ray kasama ng kanilang dalawang anak. Ang aral dito sa mga walang jowa, huwag tayong mag-alala at huwag magmadali. Antayin natin ang tamang panahon, tiyak may nakalaan talaga para sa atin. Malay nga natin, nasa tabi lang natin ang ating forever. Bago po tayo magtapos ay mag-shoutout po muna ako sa aking mga masusugid na taga-subaybay. Kung meron man po akong nakaligtaan, please comment lamang po kayo sa baba para ma-shoutout po kayo next time.
Mga kaibigan, dito po magtatapos ang kwentong ito. Maraming maraming salamat po sa inyong napakainit na suporta sa aking munting channel. Please don't forget to subscribe, like, and share. Tandaan po natin na bawat buhay may kwento. Hanggang sa muli, bye-bye!